Hello guys, so andito na kami sa Welcome to Talim Islands, Binangonan Rizal kasi may gagawin kaming service doon sa isla ng Talim. Ayan guys, oh, sasakay na kami ng bangka dyan. Ayan yung mga samahan ko. Ayan, oh. Dito na po kami. Oh. Sumakay kami ng tricycle, ah. Oo, ayan mga bangka. Sukli ko! Ayan, dito kami sasakay pang Talim. Talim. Ay, salamat!
Sabihin mo ang gusto mo.
<laughs> Ayan, nasasakay kami.
Nelson Ocampo.
So, yun guys, sasakay kami ng, yan. Saan tayo sasakay, man? Ayan, yung mga bangka ganyan, sasakay namin. Ayan. Ayan. So, entrance dito. So, ayan yung mga isda.
Teka,
So, dito, sasakay kami ng, ayan guys. May. Uy, mga bundok na dito dong, oh.
Hanapin natin yung ano.
Talim bangka daw, mine. Talim daw na bangka. Kasi diretso lang ata yan. So, dito mga waiting na yung mga passengers. Alin? Ayun.
May pangalan bang Talim?
Ha? Talim daw yung bangka ang ano natin. Ayan, naghanap kami ng biyaheng Talim para diretsuhan na po yung biyahe.
Gaway-gaway.
Ayan.
Natin kay ano. Sugana.
Eh, Coast Guard. Dito ata kukuha ng pamasahe, man? Ha? Saan po ba kukuha? Ano yun? Hostage. Ayan, guys. Si hi dong. Hi. Ha? Alin? Ibang bangka. Ha? Ah, ito. Ito ata. May mga life jacket pala sila, oh. Para safety. Kasi nga dati, maraming nalulubog dito. Oo. Ayan, guys.
Kami ng Patalim guys. Ayan, dito po kami sa Prite kasi may gagawin kaming home service. Ayan po. Ayan. Sasakay kami ng ganyang bangka guys. Oh. Ayan po, ayan. Ayan. Ilog po yan, hindi po yan dagat. <laughs> Mukha lang po talaga siyang dagat. Ayan oh.
Akala ko dito magbabayad.
Ayan. Ayan. Gabi ito. <laughs> Ayan, sasakay na siya ng barko. Aray. Sasakay na ng barko si Edson. Ayan. Grabing init. So, bumaba na yung mga pasahero guys. Ayan. Bumaba yung mga pasahero nakasakay. Ayan. Ano tao yun? Ayan guys. Talim Island. Bumawa na yung isang pasaheron. Ah, 29 lang pala ang pwede. O, capacity ng sasakyan. 29 lang ang pwede. Ayan o. Ayan. So, bali ang sasakyan namin guys is yun po yung nakaparking yun. Yun yung sasakyan namin. Papunta pong Talim. Para diretsuhan po. Bawat po kasi bangka dito may ano, may mga kung saan nakadestino.
Anong barangay daw ba yan?
Ha?
Anong barangay?
Nagpa-picture na naman ako guys, pero anong ginagawa ng partner ko po guys? O tingnan nyo naman, oh, diba? Akala ko ng picture pero yun pala ginagawa niya yung video.
Ayan guys, sasakay na kami ng bangka. Ayan po. <laughs> Ay. Ayun man. Aray, lalim pala dito. Manang. Ayan. Ayan guys. Dito na kami. Sasakay na kami ng... Ay, sasakay na kami. Ayan po yung...
Na ito sa kanan pag lumakar.
Ayan. Sasakay na po kami ng bangka papuntang Talim Island. Ayan po.
Doon nga lang muna kami ni Inson. Amigo, ito lang amigo. Putik pa ito. Ang aso.
Yan po yung driver naka-white. Ayan. Si Manong Bisaya din po. Ayan guys, papunta kami ng Talim Island po. Ayan po. May mga isla-isla din po pala dito. Marami pati mga bangka dito guys. So, ayan, may nasundan din po kami isang bangka oh. Ayan. Yung mga bakod guys, yung mga ano, yan po yung mga ano, parang ginagawa lang fish pan. Yan sa ayan, yung mga ano, yan, may mga bakod-bakod. Yan yung mga ano, binubuhay na lang mga tilapia at saka bangus guys. Ayan guys. Ang lawak-lawak nito guys eh. Ayan. Parang ito. Ayan oh. May nasundan kami isa. Ayan. Ayan, nasa biyahe na kami. Yung bundok doon, oh. Dami din pala mga bahay. Ayan. At saka yung bundok na yan, oh, guys. Ayan, oh. At saka si kuya, hindi naiinitan, oh. Ayan. Hindi naiinitan si kuya sa ano, nakasando lang siya. Ayan yung bundok. Ayan. Wala yung bundok. Ayan, ang bundok, hindi namin alam kung saan kami pupuntang bundok kasi first time pa namin makapunta dito sa isla na pupuntahan namin guys. Ayan, oh. First time pa namin pupunta kaya sumama talaga ako kasi hindi pa ako nakakapunta dito sa mga isla-isla dito sa Binangonan. At saka kailangan po talaga naka-life jacket kasi noong nakaraan po kasi marami po kasi nalulunod dito. Lumulubog po yung bangka na anuhan ng buhawi. Kaya yun, walang mga life jacket. Kaya ngayon, kailangan po talaga magsuot ng life jacket. Yan guys. Oh. At saka yung isa guys, oh, ayan po, oh. Mukhang walang mga pasahero, pero pasaheroan yan. Wala lang mga pasahero, baka ibang ano sakay. Maliit lang siya, oh. Mga ilang piraso lang din ang sasakay niya, no? Pipinda naman. Ibang isla naman niya ang pupuntahan, ibang barangay naman po guys. Ayan. Ayan, diba? Ayan. Diba maraming ano, maraming mga ano to, fish pan. Ayan, mga bakod-bakod na yan, ginagawa nila yung binubuhay nila ng mga tilapia at saka bangus. Ayan. May mga kubo-kubo sa bawat ano nila, oh. O, di ba nagsisirbato? Parang jeep lang eh. Ito yung jeep sa dagat. Ayan.
Yeah. Hindi namin alam kung saan kami pupunta. Kasi itong sinasakyan namin at itong pupuntahan naming isla, ito yung pinakamalayong isla dito sa ano, kasi 19 barangay daw to yung isla eh. At saka itong lugar na pupuntahan namin, ito yung pinakamalayo. Kaya isang oras daw mahigit ang ano, ay sisi ano, makikita pa naman yung ano. Nakikita, ay si Lolo na gano'n, naglatay-latay si Lolo sa ano. Ah, ihinto kami dito guys. Ayan. Ewan ko kung anong lugar to. Ihinto kami dito kasi mukhang may sasakay ata. Ihinto kami, mukhang may bababa or may sasakay. Ayan na.
Bababa.
May bababa. Uy. Parang jeep na. Eh, ano yung nag-viral ng jeep? Di ba ganyan yung nasa jeep yung nagbabiral na may sumasayaw-sayaw? <laughs> Yung busina ng truck. Yung nagbabiral na may sumasayaw. Ganyan yun eh. Ayan. Ah. O, di ba? Yan. Ayan. Dito may bumaba pala. Ah, may sumasakay. Kaya pala dumadaan. Ah, may bababa or sasakay. Ah, may sasakay na motor. May sasakay na motor. Yan, motor ay kakarga ata. Oh. Pwede pala. Ayan ah. Talagang isasakay yung motor. Big, parang big bike. Bigat yan. Pwede pala isakay yun, oh, yung motor.
Pag yung motor ko yung sasakay dyan, baka hindi nila mabuhat.
Ayan guys, kaya pwede palang sakay kasi maliit lang yung motor.
Kakayanin yung buhatin ang bigat.
Ayan oh. Pwede pala isakay yung motor. Pag kayang buhatin. Ayan oh.
Magiging gamit.
Ayan guys, oh, yung motor. Ah, alon ng alon. Malakas ang alon nasa gilid. Ayan guys. Yan lang pala ang dinadaanan ng motor. Magkano kayong bayad niyan? Ayan oh.
Patay.
Kala ko kung wala na signal, mine. Mine. Yung ulo may kuto. Yung sir.
Ayan, naalis na naman ulit. Ayan guys. Ayan guys, so nakikita yung mga fish pond na yan. Daming ano yan guys, maraming isda. Ayan oh, ang dami. Ayan, mga tilapia, bangus. Kadalasan dito. Ayan. Pag yay bumabagyo guys, pag yay bumabagyo, tas umaapaw yung tubig niya sa lambat na yan, sigurado, ang nagsisilayasan yung mga isda. Kaya nung nakaraan, ang mura ng mga isda, tilapia at saka bangus. Nung bumagyo na umapaw lahat ng fish pond, yan ang mahirap guys pag umaapaw. Ayan o. Yung mga lambat na kasi mababa lang sa ano eh, pwedeng tatalon yung mga bangus eh. Ayan o. Kaya pag yan umapaw, pag may bagyo, umuulan ng malakas tas bagyo, ayan, sira yung mga lambat na yan. Sira. Lalabas lahat ng mga ano nila, mga isda. Sa dami-dami ba naman yan guys, oh. Ayan oh. Ay, may dadaan. Oh, si Padong, ayan oh. Ayan po yung ano, may-ari ng bangka nito, taga ano. Hindi namin alam guys kung saan kami pupuntang isla. Ayan. So guys, andito na po kami sa unang isla ng Binitagan. Ayan po, unang daong po. Ayan guys. So mamaya susunod na po dito yung pupuntahan namin.
Nakamotor ako sa bak ano ay
Ayan guys, oh. May nababa pala. Ayan po. At may sasakay na rin po. At ay, oh, hindi bababa pala. So next na po nito yung dadaungan. Ay doon na po kami bababa. Ayan guys. So guys, andito na kami sa isla naming pupuntahan po. Dito po sa Binantagan Island po ng Binangonan Rizal po. Ayan. Malapit na rin po yan po. Malapit na kami guys. Ayan, dami pala isda dito guys. Oh. Iba nagsirbato na. Kasi papadaong na yung bangka na sinakyan namin. Ayan po. Maraming bahay dito kaysa doon sa dalawang barangay na dinaanan namin. Ayan.
Tama guys, isang oras kalahati ang biyahe kasi umalis kami doon mga ano na, mga alas 11 na. Kaya ngayon mag alas 12:30 na guys, kaya ano, isang oras kalahati ang biyahe galing doon. Malayo na rin guys ha, galing sa ano, galing sa Pritil ng Binangonan papuntang Binantagan Island. Ayan. Dito na po yung pinakadulo ng isla. Ito daw po yung pinakamalayong ano po, pinakamalayong barangay dito sa Binangonan. Ayan guys, dito na po kami malapit na. Ayan. Ayan, malapit na.
Sabi ng ano, bayan na yung mga ano, nandiyan na yung nakasakay yung mga <laughs> sabi nung pumunta natin, bayan na yung mga ano, nakasakay na dyan.
So, andito na kami. Ang ganda ng boses. Ay, ang ganda ng tugtog namin dito guys. Oh.
Kaya ito, ito na lang naman nakatugtog ko na.
Ayan.
Video kaya fly.
Grabe, nag-vibrate yung kamay ko sa ano. Kasi padaong na.
Susi na yan, nakalimutan sa bulsa.
Ayan guys, oh.
Akala ko, nilagay ko na sa bulsa kanina.
Somebody. So guys, andito na kami sa lugar na pupuntahan namin. Ayan yung dalawa. Pasan-pasan yung mga materialis. Ayan. Grabe ang init dito guys, oh. Ito na po yung huling dinuungan po ng bangka. Pupunta na po kami sa customer na pupuntahan namin. Grabe init guys. Tanghaling tapat. Hey! Diyos ko. Yan. Ang init guys. Grabe. Andito na kami. Bitbit-bitbit kami ng ano. Ayun. So, grabe, andito na kami. Ay, Diyos ko.
Saan po bahay niya, ano, sir? Lani. Lani. Tehida.
Pahinga muna saglit. Nandito na po kami. Yun oh. Sama ko. Ayan. Uy, go.
Hello po. Ano po? Ay, opo, nandun po sa ano.
Hello po, ma'am.
Malawak dito.
Andito na kami guys.
Daming bahay dito.
Oh. Init. Buko.